Hello guys, ang magandang umaga po. Ngayon lang po ako ulit nag-vlog kasi gawa ng
Look, ma.
sunod-sunod po nagkasakit yung dalawa ko pong junakis. So, ngayon lang po ako ulit nag-vlog. At maraming salamat po sa nanonood ng aking vlog at sa nag-subscribe. Thank you, thank you very much po. Po yung asawa ko. <laughs> Ayan po siya, naggawa po ng bubong. Dinagdagan na po yung bubong. Yan po ay yero. Kinuha lang po niya sa shop. Hiningi po niya doon. Hiningi po niya doon sa shop. Retaso po yan. Ayan po. Ilang piraso? Apat? Retaso lang po yan. Hiningi niya po doon sa pinapasukan niyang trabaho. Kaya nilagay po niya doon dyan sa bubong namin. Kasi papalit lang po itong bubong ng CR. Siya lang po ang nagagawa. So, wala po kaming budget, wala po kaming pera, pambili. Kasi gawa ng sunod-sunod yung nagkasakit ng junakis namin. Ayan po, siya lang po. Thank you sa nanonood ng aking vlog. At maraming salamat po. Bye-bye!
Ayan na. Ayan na. Yun kasi. Ayoko na. Sige.
Yan po silang dalawa. Naglalaro lang po. Kasi nagagawa ni Papa, putol lang
Ay! Sergio! Mama! Mama! Nasira! Ah! Ah!
Habang naggagawa po yun doon, ayan na po yung yero, nilagay na po. Ayun po ang nagagawa. Asawa ko lang po ang yung nagagawa. Habang nagagawa po siya, nagluluto po ako ng aming ulam ngayong tanghali na sinigang na baboy po.
Aray ko!
So, marami pong nagluto po ako ng sinigang na baboy. Kasi gusto po nila magsabaw. Habang nagagawa po yung asawa ko dun sa taas, sa bubong, inangat lang po konti yung bubong namin. Oh, ayan na po, inangat lang po konti. Maganda po yung yero <laughs> na hiningi niyo. Hiningi lang po niya doon sa shop. Kasi mababa lang po yung bubong namin dito sa CR, saka doon palabasan po. Kaya gawin po namin doon ng kusina, doon po banda. Ito pa. Ganun. Play mo na.
Yeah.
Ito ba? 1, 2, 3. <laughs> Yun na? Yun na po. Yan na po. Inangat lang po. Ilan pala yan ga? Apat? Yun po, yun po, yun po. Na lang matatapos. Nakulangan po ng yero ang aming bubong. <laughs> Yung tagagawa, nakulangan ng yero. Bitin ng yero. Nakulangan po ng yero yung bubong namin. Ayun. Bitin.
Hanggang dyan lang ga? Dito. Hanggang dito? Tama naman siguro yero mo. Kulangan daw ang yero. May yero pa naman ito. Pwede pa naman to. Oh. Itong mga yero na to. Dito na naman sa kusina eh. Angat ka pa, kahoy? Sabihin mo lang. I'm ready. Ganun po ang nagagawa. Hi. Marami po salamat sa nanood ng mga aking mga vlogs. Ang dami ko na pong puti buhok, hindi ko pa po napakulayan. Hoy, ano naman yan?
Oy, oy! Oy, bro.
Yan po siya. Na, kahoy? Anong kahoy ah? Ayon. Wait lang ko.